Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa narinig nito ngang si Shardene dito nga sa pag-uusap nitong si Divina at itong ngang si Libby, ngayon nga ay naisipan nito ngang si Shardene na magpaimbestiga at magpa-D N A test na siya nga ang tutuklas at bubuking sa tunay nga na pagkatao nitong si Libby at sa sekretong pakatago-tago nga ng malaking bunganga at bruhang si Divina. Ngayon nga ay ito na ang pagkakataon niya para nga ipakita kay Raymond at dito nga kay Madam Sonia ang katotohanan na ang kanyang kinakampihang si malaking bungangang Divina ay ito ang siya nga salarin at siya ang mastermind sa lahat ng kaguluhan, pati nga ang pagsira sa kanilang pamilya at ang paghihiwalay nito ngang si uh, Sherlyn at ni Raymond ay lahat ng ito ay kagagawa ng malaking bungangang si Divina, kung kaya't dito nga ay panahon na para nga ilantad nitong si Sherlyn ang katotohanan dito nga kay Madam Sonia at ipinakita nga niya dito ang D N A test nito ngang si Libby at ni Raymond, pati na nga sa kanya ay wala ngang pagkakakilanlan na ito nga ay anak nitong si Raymond at ni Sherlyn. At ang nakakagimbal pa dito nang ilabas pa nito ngang si Sherlyn ang isang D N A test nito ngang si uh, malaking bungangang Divina at si Libby ay nagmatch ang dalawa na sila talaga ang tunay na mag-ina, kung kaya't dito nga ay nanginginig sa galit ito ngang si Madam Sonia nang harapin nga itong si Libby at tanungin at sabihin ang katotohanan kung ano ang kinalaman niya sa D N A test at sa pagsinungaling nga nitong si Divina para nga mapagtakpan na ang kanilang kalokohan at kasinungalingan para nga hindi sila sisihin at maibalik sa kulungan ang malaking bunganga si Divina. Kung kaya't dito, ano na kaya ngayon ang gagawin aksyon nito ngang si uh, Madam Sonia ngayong uh, nabuking na ang katotohanan dito nga sa mag-inang uh, bruha? Kaya't ngayon ay panahon na para naman kayong dalawa ang magdusa at pagbayaran ang lahat-lahat nga ng inyong mga kasalanang ginawa, lalong-lalo na nga kay Princess na tunay na apo nito ngang si uh, Madam Sonia ay kinakailangan niya nang ipaglaban ang karapatan ng kanyang tunay na apo. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!